So panibagong video na naman tayo mga kababayan, no? Ito po yung araw na magpapakain tayo ng lugaw doon sa paaralan ng Malambuon. Dahil po maraming mga magulang ang magtatrabaho ngayon sa paaralan dahil po lilinisan nila yung ground ng paaralan. Schedule ngayon ng kanilang pagtutulungan upang malinisan yung buong paaralan. So yun po yung naisipan namin na araw din na magpapakain kami ng lugaw. Galing po sa natanggap namin na sahod sa YouTube dahil po sa inyong suporta, dahil po sa mga sponsor at sa inyong lahat na nanonood sa aming mga video dito sa vlog namin sa YouTube. So maraming salamat po, no, sa mga kasama natin, si Taukits, yung kasama natin dyan. Wala po si Ching kasi po hindi namin nakita si Ching kasi po umuwi daw sa kaniyang ate. At saka naman po, tumulong din sa amin si Mark. Yan. At si Madam Annie. Sila yung tumulong upang mapakain natin ng mga magulang na nagtatrabaho doon sa paaralan. Yun sila. Yan. So abangan po ninyo yung pagpapakain namin o pagluluto namin ng arroz caldo para sa kanila. Yan. So busy busy talaga sila sa pag prepare o pagluluto ng arroz caldo. Tingnan nyo, hinahalo natin yung mga panakot dyan sa kaldero para po may lasa talaga yung ating lulutuin ngayon. So abangan nyo po mga kababayan, no? At ulitin ko, maraming salamat sa inyong suporta, panunood. At hindi lang sa panunood ninyo mga kababayan, lalong-lalo na rin sa inyong pagbigay ng mga suggestions kung ano ang dapat gawin, lalong-lalo na kay Boss Onyok Lakotsero, marami siyang binigay na paraan sa amin o mga ideya paano mabuhay dito sa YouTube. So maraming salamat talaga sa inyong lahat, no? At lalong lalo na sa lahat ng mga subscribers natin dyan sa YouTube. Maraming maraming salamat. So yun po yung mga magulang na nagtatrabaho sa ground ng paaralan ng Sitio Malambuon Integrated School. So maraming salamat talaga sa lahat-lahat. So abangan niyo po ang pagluluto namin ng lugaw para sa mga magulang.
At ito lang po muna, mga kababayan, no, ang aming pagpi-prepare. Ayun, salamat at nalitok talaga <laughs> natin. So, yun po, mga kababayan. So, ito po yung part 1 ng aming palugaw mula sa aming sahod sa YouTube. So, maraming salamat po. So, hanggang dito lang muna, mga kababayan. Bye-bye!